Yon, may hakot nga tayo ngayong gabi para nagpa-schedule ng 9 PM. At syempre, umpisa natin to sa napaka-traffic dyan sa Santa Maria, Bulacan. Nak ng tokwa, talagang sobrang traffic. Kaya napakahirap magbiyahe ng gabi. Una sa lahat, labasan ng mga malalaking truck na nakakasabay namin sa kalsada. At pangalawa, yun nga, minsan traffic, depende nga din sa lugar. Pero yung talagang Santa Maria na lugar na yan, eh medyo napakagrabe ng traffic dyan. Tingnan mo, para mga around 10 PM na yan, pero napaka-traffic pa rin. At dyan nga kami nagpabagal. At ito, nakita nyo naman yung isang ano na yun. Tingnan mo, bigla na lang sumingit. At ito, isang biyaheng mabilis lang to. At napakabilis lang din naman at konti lang din naman talaga yung mga gamit na pahakot ni Mama. Halos yan lang, tapos may ilang pang gamit sa labas. At talagang mabilis lang namin kinarga. Ang naging problema nga namin ay sa sobra ng layo ng biyahe. At yung unang dinaanan niya namin, dumaan kami Bocaue. Dumaan kami ng Balagtas, Guiguinto, Balagtas, Bocaue, tapos sa Santa Maria. At nakita namin sobrang traffic talaga. Kaya ang naging decision ko na sabi ko doon na lang kami magpapandi. Kaso ang problema naman sa Pandi, bukod sa taas baba yung daan, napaka bako-bako, talagang durog na durog yung ibang karsada sa daan. Kaya medyo talagang parang bugbog na bugbog yung sasakyan at bugbog na bugbog din syempre yung mga kasama natin sa likod na nakasakay. At ito nga, medyo madilim pa sa mga dinadaanan natin. At kahit papano meron naman ako kasama sa harap nung yung client nga natin. Kahit papano nakakapagkwentuhan kami at hindi kami nakakapagtakot-takutan dahil nga walang kailaw-ilaw dyan sa mga ilang nadaanan namin. At nakita nyo na may pataas, may pababa, may pasigsag at meron ng durog-durog. At ito na, nandito na kami sa Plaridel. Isang mabilisang babaan lang to. Kaso nga lang, ayan, second floor yung pagdadala natin. Si ma'am hindi na natin siya pinag-down kasi nga ang sabi niya, sure naman. Pero ayun na, dahil nga sinabi niya konti lang din gamit, hindi rin siya nakapag-send ng picture ng gamit kasi nga hindi, wala siya sa Santa Maria. Pero ayun nga, dahil nga kinonsider na natin yung mga ilang ganun at tawag naman siya ng tawag sa atin, eh nag-go tayo. Pero karaniwan niya, hindi tayo nag-go sa mga ibang client natin na hindi nagda-down kasi nga meron kaming mga client na nai-scam din kami, nagpapa-schedule tapos biglang ika-cancel. Di sayang yung mga ibang client namin na natatanggihan. Pero ayun nga, maraming maraming salamat kay Ma'am Tina na naging client natin at napakabait din naman. At saka syempre maraming maraming salamat kila Bongbong at saka kila Jem na nakasama natin ngayong gabi. Yun lang, sumainyo kapayapaan, peace be with you sa mga tropa natin dyan na naghahanap ng pahakot pasakay, PM lang po kayo sa amin. Sumainyo kapayapaan, peace be with you, God bless.
Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo, syempre. Ayun, PM lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay, pag-usapan po natin. Meron po tayong pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin na nagla-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.
Beejam Lights and Sounds, pasok sa budget mo sa lahat ng klaseng okasyon gaya ng birthday, kasal, binyag, at kahit ano pang okasyon. At yun, meron po tayong full band, sequencer, acoustic band, at kahit ano mang setup para sa inyong mga okasyon. PM lang po kayo sa aming page na Beejam Lights and Sounds pag kailangan nyo ng banda at kahit ano nga pong maitutulong namin sa inyo sa inyong okasyon. At kahit anong setup po, pwede po tayong mapag-usapan natin kung ano yung naaangkop sa inyong event. At yun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin nagla-like, nagsishare, nagpa-follow syempre sa Beejam Lights and Sounds at patuloy na nag-hire sa amin. Sumainyo ang kapayapaan, peace be with you, God bless.